Ayan, mahangin. Malamig. So, nakikita nyo yan. Yung mga punong yan ay acacia. Ayan. So, dahil nakita ko kahapon, kaya pinicturan ko. Tapos, sinearch ko kung nauulam nga. Dahil sa aming mga Ilocano, ito ay nauulam. Pero hindi siya yung ganitong kalaking bulaklak niya. So, ayan. Ganyan lang siya kaliliit yung bulaklak niya. Tapos, sinearch ko. So, inuulam din siya ng French. So, kukuha ako. Tapos, gagayahin ko yung uh, gawa nila. So, matinik ito. Ayan o, ang daming tinik. Yun kasing katuray sa Pilipinas, walang tinik. Ayan, ito ang tinik. Kakatakot. Sakit nitong makaano, makatusok. So, ayan. Wala tayong cameraman. So, mag-harvest muna ako. Tapos maya-maya, papakita ko na lang kung gaano karami yung ating makukuha. So, ito na yung ating nakuhang bulaklak. Ayan. So, pinili ko lang muna yung mga hindi pa siya totally open. Ayan. Para siyang katuray talaga. Kaso, maliliit lang yung kanyang bulaklak. So, ang gagawin ko, pakukuluan ko lang muna siya. Ayan. So, hugasan muna natin. Tapos, lalagyan ko siya ng uh, vinegar. Ayan. Lalagyan ko ng ayan, vinegar. Apple cider. Wala kaming uh, normal na ano, normal na suka. So, ayan, lagyan na tayo, vinegar. Ma- mabango siya, mabango yung kanyang bulaklak. Kailangan tanggalin natin yung amoy konti. Nakakasawa yung kanyang bango. So, hugasan natin kasi maraming insekto rin. Yan, dami din yung insekto ah. So, ayan na, kumukulo na ang ating tubig at ilalagay na natin tong mga da, uh, bulaklak. Ayan. Pakuluan ko lang saglit. Mga um, three minutes or two minutes. Ayan. So, ganyan yung kulay niya kapag medyo paluto na siya. Hindi natin siya i-overcook. Ayan.
So, ayan. Luto na ang ating bulaklak. At aahunin natin. So, eto na siya. Kailangan nating patuyuan. Oops. Na-steam na. Ayan. So, titignan natin kung anong lasa. Sobrang bango ng bulaklak nito eh. Nakaka... Nakakaano na kainin. Ayan. Ayan yung kanyang um, itsura. Ayan, umuusok kasi. Kang usok. Ayan. Tapos, gagawa lang tayo ng sausawan na kamatis. Ayan, sibuyas, saka konting bagoong or patis. So, ayan, naggayat tayo ng sibuyas, kamatis, tapos, ayan, may bagoong ako. May nabili akong anchovies, nilagyan ko lang siya ng patis, ayan. Kaya nagiging bagoong siya. Ganun pala dapat yan. So, kukuha lang ako ng sabaw. Lalagyan natin dito. Tapos, yung ating talbos. Ayan. Talbos. Bulaklak pala. Oh. Tingnan natin kung anong lasa. Titirhan ko si Ian para ma matikman naman niya kung anong lasa nito. Nung una, uh, pinapatay ko tong ano na to. Halaman na to. Matinik kasi. Yan, sakit sa kamay pag natinikan ka. So, ayan, tikman natin kung anong lasa talaga. With ano. Ganyan yung gawa namin sa ano eh, sa um, katuray. So, ito na nga yung ating katuray. Ayan. O, luto na. So, titikman natin. Ayan. Mm. Ang sarap ah. Para siyang ano, para siyang totoong katuray. So, may pakinabang na pala ako sa ano na to. Sa puno na to. Dati kasi um, tinatanggal ko siya kasi ang daming tinik. Hindi ko alam nakakain pala to. So, ayan. Salamat sa tips nung nabasa ko. French kasi yung ano, may vlog nun. Tapos, nakita ko nga to. So, mm, yummy.